Tay, masakit ho ang pako. Pwede ho bang sumakay po doon ng libre? Tay, pwede makisakay? Sakay.
Matyaga lang akong nag-antay at.
Tay, pwede bang makisakay, tay?
Ano ang nangyari sa'yo?
Ay, ay, salamat, tay.
Ihatid na kita.
Wala akong pera, tay.
Sige lang.
Ay, tay, pwede ba igilid mo muna? Maraming salamat po sa tulong ninyo.
Ah, nagasolo lang naman kaya pati ako sa buhay.
Matagal na po. Wala, wala ho kayong asawa.
Wala na, namatay na. Sa pigiripa ko ng baboy <laughs> nakatira.
Babuyan po kayo nakatira. Ilang taon na ho kayong nag... Na, opo.
Naga-drive Isang taon at kalahati. CAFGU ako dati sa Army.
Itong ano yung uniforme nyo? Garabiyag Army.
Membro kami ng ano, Philippine Army.
Ay, saludo ako sa inyo, tay. Maraming salamat, tay. Dahil sa ginawa mo, meron akong ibibigay sa inyo, tay. Sige. ten thousand. <laughs>
Ang laki naman ito, sir. Salamat, sir, ng marami.
seventy.
Ang laki naman ito, sir. Mapagawa na ako ng bahay nito.
Isang daang libong piso.
Salamat, sir. <laughs> Salamat.
Deserve mo yan, tay. Sa ilang taong pagtatrabaho bilang bayani ng Pilipinas.
Oo, sir.
Anong planong gawin mo dyan, tay?
Magpapagawa ako, sir, ng bahay.
Bahay.
O bahay, sir.
Sa babuyan ka lang natutulog.
Yes, sir.
Wala kang sarili.
Wala, sir. Hindi ko kayo, sir, makakalimutan, sir.
Pagawa mo yan ng
<laughs>